Ba?
Pero Adam, kailan mo ba napatawad si Grace o napatawad mo na ba siya?
Before po ng hiwalayan po namin, pinatawad ko na po siya.
Hmm.
Yung last na pagkikita po namin noon, sabi ko sa sarili ko noon na ititigil ko na rin tapos move on na lang. Tatanggapin ko na lang po yung lahat.
Ayun.
Ayun, na last na yung pagkikita, sinabi ko sa kanya, let go na lang namin yung relation namin.
Opo. Ang ganda nga po ng last na pagkikita namin nun eh. Kasi yung gabi na po yun, may time po kasi nung nahuli niya yung sa cellphone ko po, nasa convenience store kami. Doon niya po nahuli. Tapos nag-walk out po ako nun kasi hindi ko po makuha sa kanya yung cellphone ko.
Phone mo.
Kaya nag-walk out ako. Akala ko po kasi susunod siya. Pero hindi siya sumunod. Sabi ko ganyan, ala, nasaan na yun? Yung cellphone ko. <laughs>
Umabot pa kasi noon, kasi po,
Inuwi na.
<laughs>
Tapos bumalik, kinabukasan bumalik siya sa convenience store, iniwan pala doon yung cellphone niya.
Oh.
ang nangyari po kasi noon,
Bumalik ako.
Ah.
bali, nung nakita ko po na may kausap siyang ibang guy, umuwi po ako ng Las Piñas. Tapos pagdating ko ng Las Piñas noon, minessage niya ako. Tapos umabot sa kakasuhan niya ako, ipapablatter niya ako. Kasi
Dahil doon sa
Bakit?
sa
cellphone na hindi mo
Cellphone.
cellphone na
sinole.
Ha, Grace?
ninakaw ko daw, sabi niya.
Hindi kasi yung cellphone hindi niya binalik eh. O ano nga naman nun?
Eh, oh, ayaw ibalik eh.
Hindi naman kinuha ni, I mean, siya yung nag-walk out eh.
Hindi, kinuha niya, hiniram niya.
Pero hindi pa
Opo.
Hindi, pero pwede talaga siyang kasuhan ah.
binabalik. Kasuhan, oo.
Hiniram niya yung cellphone.
Oo. Without the
Oh, hawak niya.
Kinukuha sa kanya nung
permission.
Oh.
may-ari, ayaw niya ibalik.
Ah, kinukuha.
Ayaw bigay.
Okay. Ah,
Oh.
Ah.
mali ka nga naman, Adam.
Oo.
Hindi ba hiningi sa'yo yung charger?
Hindi po. Tapos yung cellphone ko po kasi, eh, sobrang mahalaga po yun, lalo na sa work ko.
Cellphone lang.
Oo.
Kaya,
Yeah, pero yung part na yan, very minor na yan.
Yes.
Opo.
Ang maganda yung napag-usapan natin dito, yung nagawa mo, acknowledgement ng nagawa mong mali, yung realization mo, hindi dun sa mali at sa pagkakakilala mong bago sa iyong sarili.
Mhm.
Kasi yung mga trauma talaga natin, baka hindi natin napapansin, ginagawa niya tayong masama.
Yes.
Until ma-realize natin, ay wait, hindi ako to. Kasi ako talaga naniniwala na walang taong pinanganak na masama at
Mm.
Yeah.
Yes.
walang taong pinanganak na simula pa lang gumagawa na ng mali.
Mhm.
Correct.
May mga sitwasyon lang talaga na.
Yeah, binago tayo nun.
Mhm.
Kumakapit sa patalim.
It's either pinaganda tayo ng mga
Totoo.
Mhm.
pangyayari or pinapangit tayo ng mga pangyayari.
Yeah.
Kaya kailangan ma-realize natin, ay, hindi ito yung dating ako eh.
Mhm. Mhm.
And now, and sa oras na yun, magkakaroon ka ng choice. Ano ba yung pipiliin ko? Yung dating ako o ito na?
Mhm.
Correct.
Paninindigan ko na bang maging ganito o gusto kong bumalik sa dating magandang ako?
Mhm. Mhm.
You have a choice.
Yes.
Ano yung pinili mo?
opo. Pinili ko po na ano, kung ano po talaga ako.
Ano ba si Grace?
Yung hindi ko po kayang manloko ng ibang tao. Tapos, stick to one po talaga ako. Bale, naapektuhan lang talaga ako nung past.
Mm.
Pero, ngayon po, mas ginogrow ko na po yung sarili ko na mag-focus muna.
Okay. Tama. Mhm.
Yeah, at sana makahanap ka ng taong hindi sasayangin yan.
Opo.
Yes.
No? Kasi pag nasayang na naman, kasi wala naman palang halaga, sinasayang lang, eh, di ba?
Mhm. Yeah.
Sana wag sayangin yung ganyang ano, yung magandang
Lalamat na naman.
Mm.
pagbabago sa'yo.